Sandamakmak ang mga inamin ni dating Pangulong Duterte sa pagdinig ng Quadcom. Inamin niyang may mga pinatay siya at meron daw talagang reward system sa drug war. Nagbabalik si Marian Enriquez.
Sa bibig mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nanggaling, may mga pinatay siya noong mayor pa lang siya ng Davao City.
Ako? Marami. Six, mga six or seven. In, in one drug den doon sa uh, Davao City, apat na Chinese, pinatay ko talaga. Ang problema, may tinamaan na dalawang yung nagluluto. Sinadya ko talagang patpatayin.
Pati ilang pulis sa Davao City na umano'y kriminal, pinatay din daw niya.
Ako mismo ang talagang humirit, harap-harapan. Marami akong pinatay na pulis na gago na mag-kidnap, mag-rape, tapos magpatay.
Pero ngayong retirado na, sabi ni Digong,
Hindi na ako papatay siya. Retired na ako eh.
may hiniling pa nga siya kay Quadcom Chairperson Benny Abante na isa ring pastor.
May, kung may kasalanan man ako, ayaw kong pumunta ng impyerno. So, ipagdasal mo na lang rin ako, sir, kasi alam mo man talaga na trabaho lang yun.
Mister President.
Kasabay niyan, muling inako ni Duterte ang lahat ng patayan sa kasagsagan ng war on drugs.
Akin yun. Ako ang nagbigay ng order kasi ginawa nila illegal or legal, akin yun. I took, I take full responsibility for it.
Thank you, Mister Chair.
Kinumpirma niyang meron ngang reward system para sa mga pulis kapag nagtagumpay sila sa operasyon.
Bigyan ko yan sila ng, okay, I'll give you twenty thousand. Pag may sobra niyan, magsabi sila, sir, hindi na ubos kasi nahuli ka agad. Sabi ko, inyo na yan.
Uh, Mister Chair.
Reward. Correct. Very correct. Talagang totoo. At minsan, bigyan ko pa dagdag.
Pero nang matanong kung galing ba sa confidential funds ang pera para sa police operations at reward system, iwas sa pagsagot si Duterte. Pag-amin niya, galing yon sa sobrang pondo ng kanyang kampanya noong tumakbong pangulo.
Galing sa akin. Na, hindi, hindi na private money. Kasi natanggap ko yan. Ano na ako eh, naghawak ko na the money was I was holding, was already when I was in, in the uh, official na ako.
But in accordance with the uh, rule of COMELEC, yung excess money po na ginagamit po natin sa kampanya must be uh, returned back to the COMELEC, Mister Chair, uh, to the, uh, to the donors, Mister President.
Maniwala ganyan. Tanungin kita, sinong kandidato nag saul, nagsauli?
Inamin din ni Duterte na wala siyang proseso sa pagkumpirma ng mga pangalang nasa drug watch list.
Wala akong vetting committee as president or mayor. Trabaho ng pulis yan. Hayaan mo sila sa trabaho nila. Tama man o mali, kanila yan.
Bahagya namang nagkainitan sina Duterte at Gabriela Party List Representative Arlene Brosas nang maungkat ang tungkol sa tinatawag na Davao Model na War on Drugs.
Tama ba na tawagin po itong Davao Model or Davao Style? Mister Chair, yes or no?
Oh, the mental. Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
Pinabulaanan at tinawag namang stupid allegation ng dating Pangulo ang pahayag noon ni retired Police Colonel Royina Garma na mayroong binuong Davao Death Squad. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.